Isang breaker, outlet, ilaw, magkakasama. Magkakasama sa isang sirkito. Ito yung pinaka-main nila. Safety kaya yan? Pwede naman maging safety yan. Basta alam mo kung anong dapat mong gawin. Una, ina-allow lang dito pag maliit yung bahay mo, 20 amperes. Circuit breaker, number 12, na electrical wire. DHHN number 12. Pwede ka bang gumamit ng number 10? Pwede, bakit hindi?
Pag gumamit ka ng number 10,
tapos nag-30 amperes ka, dahil sa palagay mo kailangan mo ng mas malaking kuryente, pero hindi mo pwedeng gamitin yung number 12. Number 10, paano mo gagamitin? Paano mo ipapasok sa outlet yung number 10? At saka bakit mo naman gagamitin yung number 10? Pwede naman yung number 12. Hindi economical yun. Pwede yung number 12, gagamitin mo ng number 10. Hindi economical.